Hello, uh, good day, no, sa lahat ng nakikinig sa atin ngayon, no, sa ang uh, YouTube channel natin, no. We are live today. So today, uh, we're going we are going to talk about uh, uri ng panlapi. So what is panlapi? Ano ba tong panlapi, no? So yan yung aalamin natin, saan ba natin ginagamit ang panlapi at ano nga ba ang koneksyon nito sa ating pamumuhay, no, sa pang-araw-araw natin na pamumuhay, no? Yun ang aalamin natin. So I know uh, familiar kayo sa uh, sa ito, no, kung ano ang panlapi dahil uh, panlapi ay nasa uh, nasa English din, no. So So una, no? So may iba't ibang uri ng panlapi. So una, mag-una uh, unahin muna natin yung unlapi. Ang unlapi ang tawag sa panlapi na nasa unahan ng salitang ugat. Okay po, no? Sorry sa na nasa salitang ugat tulad ng ma, nag, mag, pag, um, at iba pa, no? So yung unlapi, yun yung unang uri ng panlapi, no? Saan nga ba natin nilalagay yung uh, unlapi? So inilalagay ang unlapi sa unahan ng salita unlapi plus salitang ugat, tapos yung bagong salita na mabubuo nito. Halimbawa, yung magluto, yung unlapi doon, yung mag, no? Yung salitang ugat doon, luto, no? Yung yung bagong salita ay magluto. Okay? Tapos kung inyong napapansin, parang nagbabago yung kaniyang kahulugan, no? Kasi ang nangyayari kasi from uh, nag, uh, nagbabago yung kahulugan ng isang salita, no? Halimbawa, awit, no? Dadagdagan mo yan ng unlapi na um, umawit, no? Halimbawa, no, yung pangatlo diyan, no, sabi, no, yung salitang sabi, dadagdagan ng na sa unahan ng unlapi, na sabi. So, kung inyong napapansin, talagang nagbabago yung uh, lapi, no? Isang halimbawa nito yung unlapi. Okay? Oh, iba pang halimbawa, no, ng mga salitang may uh, unlapi, no? So, saya, no, yung salitang ugat ay saya, tapos yung unlapi ay mag, magsaya, no? Kalat, no? Kalat, no? Tapos lalagyan ng uh, unlapi sa unahan, so makalat. Kain, Pagkain, no? Dadagdagan ng pag ng unlapi sa unahan, no? Magiging pagkain. So, yun yung mga iba pang halimbawa ng mga uh, salitang ugat na nilagyan ng uh, unlapi, tapos yung kanya resulta nito yung tawag natin na bagong salita. Ang susunod naman na uri ng uh, ng panlapi, itong tinatawag natin na gitlapi, no? So from the word git, gitna, no? Nilalagay ito sa gitna, no? Ang uh, tawag sa panlapi sa gitna ng salitang ugat, no? Yung nilalagay sa gitna ng ugat, uh, ng salitang ugat, no? Madalas ginagamit na gitlapi ang in at om, no? Ito yung mga madalas ginagamit, no? Yung in at om, no? Sa pag sa gitlapi. Halimbawa nito, no? May may formula kasi eh. Gitlapi plus salitang ugat plus bagong salita. Halimbawa, yung in da, plus kain, no? Yung salitang ugat kain, no? Yung gitlapi in. So saan yun ilalagay, no? In between yun sa yung K at A, no? Kinain. So yun yung bagong salita, no? Kung Okay, so pasensya na sa internet connectivity natin. So yung halimbawa tumalon, no? Yung salitang ugat nito, yung talon, tapos uh, yung idadagdag ay yung om, no? So magiging tumalon na yung bagong salita niya. Tapos yung om plus sayaw, no? Sumayaw. Okay, so yun yung mga gitlapi na ating uh, tinitingnan, no? No. Mga halimbawa niya, no? Iba pang halimbawa, no? Uh, tumunog. Ay, teka lang. Tumunog, no? Yung ano niyan, yung salitang ugat, tunog, no? Lalagyan ng um, no? I, san, saan ba malalagay yung um? Dito sa T, no? Dito sa T sa malalagay. Okay, kinain, ang kinain, pero yung uh, salitang ugat niyan ay kain, tapos uh, nilagyan ng e, no? In between, no? Sa I at A, uh, sa K at A, no? So yung K dadagdagan ng uh, I at N dyan, no? Kinain. So yun yung magiging uh, bagong salita niya, uh, kinain. Pero yung salitang ugat niyan ay kain. So, nilagyan ng ng uh, ng gitlapi na in. Sunod, no, uh, ito namang tinatawag natin na hulapi. Yung hulapi, no, sa salita pa lang hul, huli, no, from the word huli. Hulapi, nilalagay sa or kinakabit sa hulihan ng salitang ugat. Ano, ano-ano ba ang mga halimbawa ng hulapi, no? Meron tayong tinatawag na an, in, han, hin, no? So ito yung mga halimbawa ng mga uh, hulapi na inilalagay inilalagay sa salitang ugat, no? Halimbawa, basa, da, basa, no? Dadagdagan mo lang ng hin, no? Basahin. Palit, no? Dadagdagan mo ng an, palitan, no? Yun, yun na yung magiging bago niyang uh, salita. Huli, uh, itong mga halimbawa, no? So, aklat. Lalaglag, lalagyan ng yung aklat, yun yung salitang ugat. Lalagyan ng hulapi na an, aklatan. Ikanta, no, magiging uh, dadagdagan ng han, magiging kantahan, no, doon sa huli. Okay? So kung inyong napapansin, may mga pagbabago, no? May mga pagbabago sa salita, no? May pagbabago kung uh, from uh, from ano, no, yung kanilang uh, mensahe, parang napabago din, no? Kasi napo-form na siya sa bagong uh, salita. Okay? So pra- parang uh, from noun to verb, no, kung inyong napapansin. Next, uh, yung kabilaan, no, from the word kabilaan, no. So uh, dito sa unahan, dito sa hulihan, no. So uh, yung panlapi ay inilalagay na panlapi sa unahan at hulihan, no. So halim, uh, yung formula nito, salitang ugat plus unlapi plus hulapi equals yung bagong salita. Halimbawa, yung ingat, dadagdagan ng pag at an, no? Pag-ingatan na yung bagong niyang salita. Yung tanim, no, lalagyan ng mag plus a, no, ilalagay yung mag doon sa unahan tapos yung an doon sa hulihan. So magiging magtaniman, no, yung bago niyang uh, salita. No, halimbawa ito, no, balik. Balik. No, yung salitang ugat balik plus dadagdagan ng nag at an, nagiging nagbalikan. Okay, ino bang naintindihan? Okay, subukan natin, no? So, subukan natin sa mga ito. Bilugan ang unlapi sa mga salita, no? Yung maghapon, ano ba yung unlapi diyan? Yung maglinis, ano ba yung uh, ano ba yung unlapi na inilagay inilagay diyan? So, kung ating matitingnan, no? So, yung inilagay diyan, ano ba yung salitang ugat, no? Sa maghapon, no, yung salitang ugat diyan, hapon. Oo. Sa maglinis naman, no, uh, klarong-klaro naman natin na yung yung salitang ugat diyan ay linis. So, So, oh, yun, no? Tama, no? Yung mag, no? Yung maghapon, no? Yung mga ginaga, yung mag at mag, no? Sa mag, maghapon, no? Yung mag doon na nasa unahan, yun yung ginamit. Yun yung kinabit doon. Next. Oh, saan ba yung gitlapi dyan, no? Pinaksiw, sumal, sa, sumalubong. So, ano ba yung ano dyan, no? Ano ba yung uh, gitlapi na inilagay dyan, no? So, kung ating titingnan, no? Uh, dito sa number one, yung in yung inilagay dyan, no? Sa gitna. Kasi yung uh, salitang ugat ay paksiw. Oo. Then, yung sumalubong, yung um, no? Salubong. O yung salitang ugat dyan, no? Ang um yung uh, ikinabit, no? Ngayon, no? Tama naman, no? Tama na yung ating pagkakasagot naman. Okay? Next. Oh, hulapi. Oh, hulapi, no? So ano ba ano ba ang inilagay diyan, no? Sa uh, ano ba yung inilagay diyan na hulapi, no, sa lubusan, no? At uh, imbitahan, no, uh, pag sinasabi nating hulapi, yun yung um yun yung mga inilalagay doon sa hulihan, no, ng uh, mga salita, no, sa lubusan at imbitahan. So ano ba yun, no? So tingnan natin, no. So lubos, no, yung una diyan yung yung lubos. Tapos imbita, no. Uh, yung inilagay doon doon sa lubusan, no, yung an, no, lubos. Yung sa salitang ugat lubos, nilagyan ng an, nagiging lubusan na siya. Uh, imbitahin, no, imbita, no, tapos nagiging hin. Ah, uh, nilagyan ng hin, no. So ito, ito naman kabilaan, no. So pag sinasabi natin kabilaan, no, so so tingnan natin, no, binawasan, uh, kalungkutan, no. So ano ba yung mga inilalagay diyan, no? Uh, saan ba natin makikita, no, yung kabilaan na inilagay diyan, no? So kung ating mapapansin, no, binawasan, so yung in at an yung inilagay sa kabilaan, no, yung sa gitna at sa hulihan, no, yung in at an, no, kasi yung ano naman yan, no, yung uh, salitang ugat niya ay bawas. Nilagyan ng nilagyan ng ano, nilagyan ng uh, kabilaan, no, no, yung gitlapi at hulapi na in at an naging binawasan, no. Yung kalungkutan naman ay nilagyan ng ka, o yung salitang ugat sa lungkot, o tapos nilagyan ng an, no, kalungkutan. Sunod, no, pagsupik, uh, pagsumikapan, no. So yung laguhan diyan, no, yun yung tatlo, no, yung uh, unlapi, gitlapi at hulapi. So dito sa pagsumikapan, so yung inilagay diyan ay yung pag, um at an, no. So yung ano pala nito, yung salitang ugat ay sikap, no? Oo, sikap.
So, uh, kuha na natin, no, yung uh, yung uri ng uh, panlapi, no, na ating uh, na kadalasan na inilalagay sa mga salita, no, sa mga salitang ugat. Uh, tapos nakakapagbigay din ito ng mga bagong salita, no? Atin namang nakikita na pag ang isang salita ay nilalagyan ng panlapi, no, ito ay nagbabago, no, no nagbabago yung kanyang uh, kahulugan, no? Uh, nagbabago yung uh, yung